Happy Monday, guys. Work-work naman lang tayo. At saka lakad-lakad. Tingnan niyo yung super ano, kapal pa ng snow. Hindi pa talaga na ano. So, yan. Tiis to sa malamig na lugar. Malamig na panahon. Tiis muna, tiis. So, winter pa. Medyo mahaba-haba pa yung ano natin na tatahakin itong winter na ito. So work mode na naman tayo. Maglakad kasi maganda ang weather. Kahit maraming snow pa sa ano. But okay lang yan. Tiis-tiis lang. <laughs> Have a nice day.